Hello, what's up guys? And for today's video, tayo po ay pupunta sa mall. At kasama natin ang ating alagang bunso na si Chico. Ayan, kasama nila yung kapatid nilang bunso na magic manok na si Chico. At ayun na nga, nag-commute lang tayo. Hindi natin na-videohan yung pag-commute natin. Pero commute lang tayo kasi medyo tinatamad tayong magmaneho. Kaya malapit-lapit lang din naman. Actually, itong video na to, eh, ano na to, last year pa to, ng mga December. At eh, nakakatuwa kasi may mga nakakilala sa atin. Nagkakawayan sila nung nakita nila tayo. Pero nahiya din ako kumaway. Pero kumaway na din ako. At ayun na nga, papasok na tayo sa mall. Medyo ko naninimbang pa tayo kasi baka mamaya si Chico hindi papasukin. Pero ang nakakatuwa, etong si Kuya Guard ay tumatalpak. Kaya kilala niya ako at kilala niya si Chico. Sabi nga niya, ma'am, talpak na ma'am. O, di ba? Nag-aya pa. At ang saya-saya nga natin, hindi lang ako ang masaya, ang mga bata at pati na din si Chico. Kasi first time niyang pumunta ng mall. Kaya for the lakad-lakad tayo dyan, kung saan man tayo mapadpad. Pero nakakatuwa din kasi syempre, yung mga tao na nakakasalubong natin, mga namamangha sila. Akala nila talagang may manok tayong dala. May mga nagpa-picture pa nga kay Chico eh, kaya lang hindi na natin nakunan kasi nga sa sobrang busy na at ang daming tao. Sa totoo lang, hindi naman tayo ano, mall person. Uy, mall person! <laughs> Hindi tayo palaging nasa mall, kaya ayan, kapag lumabas tayo, syempre nakaka-unwind at nakaka-relax. Kahit mag-window shopping ka lang. Pero ayos na rin mag-window shopping. Kesa naman mapagastos ka sa maling desisyon. Maubos sa maling desisyon. Ibili lang natin ng mga patuka ni Chico yan. Nakakatuwa nga kasi ang daming nakikita ni Chico dito. Tingnan nyo naman, pati mga school supply. Parang gusto na nga rin niya mag-aral eh. Chico, gusto mo ba mag-aral? Enroll na kita sa pasukan. Diba? First time nila makakita ng manok na naka-enroll, nag-aaral. At eto nga, sa paglalakad natin ay nakakita tayo ng free taste. May free drinks pa. Kaya nakigulo ako, nagtanong ako, ano to? Anong meron dito? Ayan, try natin si Chico pakainin. Kung gusto ni Chico, gusto mo ba Chico? Oh, ayaw niya. Mapili ito eh. Masyadong choosy itong manok na to eh. Kaya ayan, si Kuya siya naman. Ang bibigil ko na si Sab. O, diba? Nakigulo kami dyan. Talagang, oh, diba? Pinainom ko rin si Chico.
Masarap to kuya sa gin. May gin ba kayo? <laughs> Gin kalamansi ang labas niya.
Meron kalasa lang ng gin.
Kalasa lang nun.
Medyo nabitin nga tayo dun sa pre-taste, hinahanap pa natin. Pero dahil nabitin tayo, eh, naisip, naisipan na lang namin na bumili na lang din. Ang sarap sobra. O hindi to paid ads ha. <laughs> Hindi to sponsored, pero baka naman. <laughs> Pero ayan na nga, namili na tayo. Kasi ang sarap naman talaga. Yung pre-taste nila, tsaka yung napili natin na bilhin dyan, ang sarap. Medyo nabitin pa nga kami, pero hindi na kami bumili ulit kasi nga, kakain pa kami. Napatagal nga yung pag-upload ko nito at pag-i-edit kasi medyo, ah, syempre yung Pasko, yung bagong taon, tsaka medyo may pinagdaanan din tayo sa buhay. Kaya, ayan, ngayon lang ako nagkaroon ng oras at nagkaroon ng time. Ah, diba? Magkaiba yon yung oras tsaka yung time <laughs> para gawin to. Ayan, nag-rent din tayo nitong ano dito, yung scooter dito sa loob kasi syempre nakakapagod maglakad-lakad dito, lalo na't ang laki-laki nitong S M North, diba? Dito sa S M North, makikita mo lang, dito mo lang makikita na may dalawa pang mall, tatlo pa nga yata to eh. Napupuntahan mo eh, pag nagpin location ka eh, diba? Pag nagpin ka ng Grab or ano, taxi, diba? Kung saan lugar mo lang masasabi na sa isang mall lang yung sasabihin mo S M North, pero tatlo yun. Habang nag-iikot-ikot nga tayo, eh marami rin tayo mga realization sa buhay. Katulad na lang ng mga iba't ibang klaseng tao na nakikita natin dito sa mall. Kumbaga, iba't ibang tao, may mga couples, may mga family, may mga sabongero. Pero medyo bihira ka lang makita ng sabongero dito sa mall. Pero lang kumahila sila ng mga asawa nila. Dun mo lang siguro sila makikita dyan. Nakakatuwa nga yung mga reaksyon nila dito sa mall habang nakikita nila si Chico. Iba't iba, katulad na lang nito. Ito. Hindi ko alam kung natatakot sila o nagugulat lang o natutuwa. Parang ito si Kuya Guard. Akala ko palalabasin kami. Akala ko sasabihin na sa akin bawal manok dito. Pero nung nakita niya, natuwa naman siya kay Chico. At least, diba? At ayan, pinapapili natin si Chico ng relo. Pero para siguro sa isip ni Chico, parang nakakagago to si Beth. Paano ako magre-relo? Wala nga akong paay. Paano ako makakapagrelo? Pero may napili siya, lagay ko na lang daw sa leeg niya. Nakaka-enjoy nga at nakakatuwa tong pag-ikot-ikot natin. Kaya talagang hindi lang siguro si Chico ang nag-enjoy, pati na rin ang aking dalawang Junakis na kapatid ni Chico, si Bibi Sab at si Bibi Shan, ang Bibi Boy at Bibi Gil. Si Chico ay si Chico siya.
Siya ay Chakadal. O hindi, <laughs> Chakadal! Uy, lalaki si Chico. Nakakatuwa nga tong bonding namin na to. Kumbaga parang quality time na namin ng mga anak ko dahil medyo busy si mommy. Kaya, pero ngayon sisiguraduhin ko na hindi na ako magiging busy at magkakaroon na ako ng oras sa kanila. Mahirap din kasi lumalaki sila nang hindi nila ako palaging kasama. Lalo na ngayon, nasa edad sila na nagbubuo na sila ng mga memories nila. Nakakatuwa nga kasi talagang kahit papaano may nakakakilala na sa atin. Lalo na dito sa mall nung pumunta kami. Kung sino-sino nang bumabati sa akin, kilala nila ako, kilala nila si Chico, nakakapanood sila ng mga vlog natin. At ayan na nga, nandito na tayo sa time zone. Pinaglaro natin muna sila. Yan, bonding silang magkakapatid. Kasama na rin si Chico. Mamaya, makikita nyo si Chico kasama nila dyan sa loob. At syempre, dahil isip tayo ay young at heart, eh, hindi ako magpapahuli. Naglaro din ako, syempre. Hindi naman pwedeng sila lang maglalaro. Ako din, gusto ko rin maglaro. Okay na maglaro dito sa time zone. Wag lang tayo maglalaro ng apoy. Huy! At ayun na nga, dito na natatapos ang ating mini vlog. Kaya naman, sa susunod ulit na vlog. Bye!